So yun mga welder, panibagong vlog. Uh, today, for today's video, uh, mag-ano pala tayo, magmumuldura. So dahil brown out ngayon, alam nyo po ba na brown out <laughs> ngayon dito sa amin sa Bukana? I think Bukana lang, no? Kasi uh, biglang may sumabog, nadinig namin kanina. Naka-live pa nga ako kanina eh. Tapos bigla na lang sumabog. Ang hindi ko alam ay kung anong dahilan. So yun, dahil brown out, hindi tayo makagamit ng power tools, hindi tayo makapag-welding. Ang pait naman ang kape nito ni Julia. Nilagyan mo ba, Julia, ito ng asukal? Nilagyan mo ito asukal? Ha? Ba't walang asukal tong kape natin?
Nakalimutan ko lagyan.
Walang lasa.
Nakalimutan ko malagyan.
Lagyan mo. Hindi po nilagyan ni Julia. So yan. Nagmumuldura tayo. Ito, nagmumuldura ulit tayo. Sa ano ulit ito mga welder? Sa Tapaludo. Hmm. Tapaludo po uli yan mga welder. Ang ating ginagawa. Yan dito sa baba. Yan. Yan oh. Yan. Masyadong mahigpit na. Baka malaglag naman ang GoPro natin sa loob. Yan. Alright. Tingnan natin. Baka biglang malaglag ang GoPro natin. Hindi natin makukuha. Malalim pa naman to. Yan. Diyan, delicates. Very delicates. Pag kasi pag nahulog doon, oh. Yan, oh. Malalim. Pinapatong ko dyan. Delicates. Pag nahulog, hindi <laughs> natin ito makukuha. At saka, abala, no? So, yan. Ito na, tayo na lang natin dito habang yan. Kita nyo naman eh. Yan. Yun. Mm-hmm. So, nagmumuldura tayo. Ito na natin gamit. Wala. Ay, ito nandito sa loob. Habang tayo nagpapatimpla ng kape kay Julia. Ito, sa Tapaludo din po ito. Itong ginagawa namin. Ah, ginagawa ko. I mean. Yan, pokpok lang tayo ng pokpok. Ah. So yan, tatapusin ko muna yung pinupokpok ko. At yan. Para makabila naman yung kabila. So tamang linis tayo. Nakapagpitpit na tayo mga welder. Napakainit. Nakapaggupit tayo. Dahil walang kuryente, tamang linis. Tamang linis. Nakalive tayo kanina. Ayan o. <laughs> Linis-linis tayo para malinis naman ang ating galawan. Magugupit ulit tayo.
Yan. Alright. Walang kuryente. Biglang nag-brown out. Tayo naglilinis. Tamang linis tayo. Wala tayong magagawa. Yan, oh. Tayo maglilinis na lamang. Wala tayong magagawa. Wala natin ng mga maliliit na bakal. Mga dulo ng welding rod na nasira. Yan. Sayang kasi. Sayang yung mga bakal-bakal eh. Sayang. Hindi man tayo naninigarilyo. Ang daming upos ng sigarilyo dito. Yan oh. Luminis bigla eh. Wala kasi tayong magawa. Tapos yung mga maliliit na bakal-bakal, iniipon natin para mapambenta na naman natin. Yan. Mhm. Yan oh. Yan, nakapagtabas na tayo. Nakapagpukpok na tayo doon, mga welder na. Kaya tayo nakahubad. Ang init po. Grabe. Walang kuryente. May pumutok po kasi doon sa transformer. Yan, mga welder na. Oh, may dumating pa. Ano yan? Bakal. Are, magtitimbang tayo ng bakal. Dito mga welder. Hmm. Kalilinis lang natin. Ayun. Patungi. Sukod. Oh, dose y media. Oh. So, twelve point five. Bayaran natin yun mga welder na. Kuha tayo ng pambayad. Dito. Hiya ba ano daw calculator?
Calculator, okay?
Uh, twelve point five.
And twelve point five times eleven.
point five times eleven. one thirty-eight.
Wow, grabe.
So, one thirty-eight. one thirty-eight. one hundred thirty-five Five, three.
Okay.
one thirty-eight. So, yung one thirty-eight lahat. Oh, D R, one thirty-eight lahat. Ayun. Thank you. Ayun. Tatabi na natin. Lagay uli natin dito sa gilid. Kung saan natin iniipon ang mga nabibili natin bakal. Yan. Yan, dyan na yan. Ilinis muna tayo doon ulit. No? Alright. Yun kasi, kaya tayo nakahubad. Yan, oh. Luminis na. May nagdala pa naman ng kalakal. Yan. So, yun, marami na tayo naligpit. Yan, oh. Mga power tools natin. No power kasi. Kaya wala din tayong gawa. No. I-segregate natin yung ating mga gamit. Oh, ha, shoot. Isasama natin yung mga socket, mga open range, no? Nagsama-sama uli natin. Para madali uling hanapin. Yan ang mga to. Magneto puller. Yan. Pagsama-sama na natin. Yun nga lang, wala tayong nagagawang cutting. Uh, at yung iba pa. No? Dito, dito yan, kasama. Yan. Yung open range doon sa kabila. Lahat yan, yung mga sakit yan. Ito, wala na to. Basura na to. Hmm. So, yun, alright. Yes, si Julia.
Wala kami pasok.
Bakit?
Kasi may emergency si ma'am.
Uh,
Ah.
may emergency pala. Saka mainit din, brown out. Uy, lamig. So, malawak-lawak ng ating nalinisan. Ito, dadakutin na lang natin yan. Hmm. So, yun mga welder, linis, linis time. Uh, ayan ang sidecar natin, nakabinbin tuloy. Hindi natin malagyan ng bubong kasi may weldingan pa dyan. Hindi natin ma-upholstery. So yun, abangan na lang natin kung kailan magkukuryente. Hindi man natin kagustuhan na mawala ng kuryente is, is uh, ano, tawag dito, emergency, emergency. Uh, alright. Yan. So yun, meron ng kuryente mga welder at yan. Nakapaggawa na tayo, natakbo pa yung generator ng kapitbahay. Meron na. Hmm. Alright. Yan oh. Oh, ha, ha. Yan. So makakapagawa na ulit tayo.
Hmm. So yun mga welder, no? Yan, alright. Paggawa na ulit tayo. Pag-welding na tayo. So yan. Alright. Saksak na natin ang ating refrigerator. Ano?
Wala na ulit kuryente.
Ha? Sumisabi?
Ha? Hindi, joke lang.
Meron eh. Yan.
It means may clue na ako.
Mm, Naglan daw siya.
<laughs> Ito, oh, masasaksak ko na to.
Masaya masaya. Alright.
Want me to think.
Yun. Ngayon pala nag-ano yung aming internet. Yan.
Wait, wait.
Yan, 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 yan. So, yun.